Ang recipe ngayon ay ubas bonbon sa platter, napakadaling gawin at masarap. Kaya tara't matuto tayo. Simulan natin sa paggawa ng powdered milk brigadeiro. Maglagay ng dua lata ng condensed milk sa kawali. Una tasa ng pulbos na gatas na gusto mo. Haluing mabuti para walang buo-buo mula sa pulbos na gatas. Patay pa ang apoy. Ngayon, dagdagan ng duo lata ng cream. At uno kutsarang mantikilya. Haluin ng mabuti at lutuin sa katamtamang apoy, halukayin palagi. Hanggang maging creamy brigadeiro, ganito o, nakikita nyo. Itaas ang spatula, tutulo ng kaunti, pero pag lumamig, tama na ang lapot. Patayin ang apoy at itabi. Habang naghihintay, gumawa tayo ng ganache. two hundred fifty gram chocolate, tunawin sa microwave. Haluin sa uno lata, two hundred gram ng cream. Haluin lang ang dalawang sangkap at tapos na. Praktikal at mabilis gawin ang ganache. Ngayon, simulan na natin ang pagbuo. Gagamit tayo ng tray ng berdeng ubas. Ilagay lang ang mga ubas sa ilalim ng plato. Ngayon, ilagay natin ang malamig na cream. Malamig na ang brigadeiro, mas creamy pa nga, no? Ayusin lang ng maayos at ilagay ang ganache. Ibuhos lahat ng ganache at ayusin. Ilagay sa ref para tumigas ang ganache. Pag malamig na, palamutihan mo na. Nilagyan ko ng ubas at kaunting sprinkles.
Pwede mong palamutihan ayon sa gusto mo. Ang importante, napakasarap ng dessert na to. Tingnan mo ang kinalabasan, napakadaling gawin. Pwede mong lutuin ngayon para sa Noche Buena. O itago ang recipe para sa bagong taon o iba pa. Tingnan mo, ang sarap. Napaka-creamy at masarap. Sana nagustuhan nyo. Kung nagustuhan, mag-subscribe, like, at i-share. Malaking halik sa inyo. Paalam.